Powcast Sports. If you're new here, don't forget to subscribe and hit the notification bell.
Ito po ang uh, totoo at pwede, no? Uh, para maliwanag po sa lahat at sa dami po na nagtatanong tungkol po sa epekto ng one-year suspension ni Casimero sa Japan at kung uh, ano ang potensyal na pwedeng mangyari ngayon, ay sasagutin natin yan uh, dito, no? At uh, pero bago ang lahat, uh, gusto ko lang pasalamatan ng Arena Plus at lahat po ng mga kumubra, congrats sa inyo, no? At uh, tuloy pa rin po ang pamimigay ko ng one hundred cashback. Basta mag-message lang kayo dito sa Facebook page at uh, gamitin lang ang link para mag-register. Doon na tayo mag-usap tungkol sa cashback, okay? At uh, by the way po, gusto ko ring ipaalam sa inyo na may paparating pong boxing event dyan sa Paco, Maynila sa October twenty-two. Ang tawag po dyan sa boxing event na yan ay Mano y Mano ng Arcillas Boxing Promotions. Aba, abangan, na, uh, abangan natin ito, no? At uh, parang uh, lumalakas tong promotion na to. So, uh, shoutout ko muna si Sir Hermie. Salamat po sa invite at uh, see you there. At uh, maraming magagaling na batang boksingero dito. Uh, pakita ko lang sa inyo, no? Yan, may mga batang uh, boksingero dyan na lalaban, no? Daming magagandang laban dyan. At uh, uh, mensahe ko lang mga tol, no? Uh, itong mga boksingero dito, mga disiplinado, marespeto at higit sa lahat, professional. Note! Uh, siguraduhin natin kunin natin ang timbang natin para hindi tayo magaya kay alam nyo na. Okay? Ako po si Pau Salud ng Powcast Sports. Pag-usapan na natin ang uh, ban ni Casimero ng one year sa Japan, ano? Pero hindi ko na hihimayin ang dahilan ng suspension. Na-cover na natin yan dun sa dati kong video. Ang mahalaga dito ay suspended lang siya sa Japan. Ibig sabihin, pwede siyang lumaban sa ibang lugar gaya po ng uh, Korea, uh, ng Pilipinas, uh, dahil uh, nag-promote naman doon ang promoter niya. Now, may mga nagsabi na, of course, sasabihin nila, pwede naman lumaban yan sa Amerika, sa Dubai, or maybe sa Mexico. What do you think, mga kaboxing, mga kapawkas? Gusto nyo ba yon? Wala namang problema doon. Yun, eh, yun eh, kung kakayanin po ng T B P ang uh, promoter po ni Casimero na mag-promote doon. Kung uh, wala, walang problema, eh okay naman. Eh, minsan kasi pwede pong uh, wala silang lisensya doon at uh, aasa na lang sila uh, na may kukuha kay Casimero sa ibang promotion. Anong uh, masasabi nyo dito? Maganda ba itong uh, ganitong setup kay Casimero? Pero ito ha, ang, ang, uh, ang tanong ko, no? Ano kaya status ng relasyon ng T B P at Casimero ngayon, ha? Sa isang video, eh medyo Sasabihin ko sa inyo kung anong pwede mangyari dyan. Anyway, uh, si Casimero po ay uh, magaling na boksingero. Wala naman duda dyan eh, no? At uh, alam nyo naman na ako ay agree sa inyong lahat na magaling talaga siya. At alam ko yung mga hater ko dyan, eh, hindi naniniwala. Pero dito naniniwala sila, no? Pero kulang talaga sa guidance at disiplina. Alam ko marami siyang fans na gusto makita siyang lumaban uli. Pero bilang fans, ay ano bang uh, magagawa natin? Lalo na kung hindi tayo ang buying customers. Actually, buying customers dapat tayo. Kaso ayaw nyo gumastos eh. Kaya, ano, willing ba kayo mag-shell out para kumita naman ang uh, promoter dito sa Pilipinas? Kasi kung dito sa Pilipinas ang laban, halos walang kita talaga. Ano? Um, kaya mga tol, sinong uh, rated fighter din ba eh, ang uh, dadayo dito sa Pilipinas para lumabang kay Casimero? Ang uh, pinakamahalaga dito, uh, kung ganito ang mangyayari, ay willing ba ang uh, promoter na gumastos ulit dito? Naalala nyo ba na ano na yung huling laban kay Nghitumbwa? Kumita kaya ang promoter dyan? Yan, eh, tanungin na lang si J M C Yasat. At uh, naalala nyo rin ba yung potential fight uh, niya dapat kay Tapales? Negotiation fell apart kasi daw hindi willing magbayad umano ang uh, T B T B P promotion ng tamang presyo dito kay Marlon Tapales. Eh ngayon pa kaya na mas lalo na, no? Eh ewan ko lang. Uh, basta ang uh, pinakamasakit dito ay malamang goodbye muna sa Japan. At uh, buti na lang hindi mga Japanese fighters ang nasa listahan ng mga rated, uh, rated boxers, no? At uh, kaso yun nga lang si Inoue, ibig sabihin goodbye Inoue for one year. So, ano ang option ngayon? Well, pwede siyang lumaban nga sa Amerika, Mexico, or even Dubai kung gusto ng T B P mag-expand doon or kung bibitawan siya ng T B P at lalaban siya sa ibang promotions. Eh, of course, ibang usapan na yung mga visa at kung ano man, ano? Pero malamang kung Pilipinas naman, eh, limited siya sa siguro si Tapales, si Martin Donaire. Eh, ang tanong, eh, ready ba silang uh, magbayad or pumarter uli, no? Uh, or mak- makipag-negotiate dito po sa mga kay Sean Gibbons, kay Nonito Donaire, no? At the end of the day, eh sana makakuha na lang ng rank fighter na makalaban itong si Casimero. Kasi hindi biro ang division na kinalalagyan niya, no? Pero tingnan natin, eh, ang uh, mga pangako po na dapat nakalaban nito ni Casimero bago sa pumirma, ang alam ko, eh mga magagandang pangalan, gaya ng mga minention ko. Ang uh, problema ay nauwi po kay Akaho, Nghitumbwa, Oguni, and recently, eh, medyo itong si Saul Sanchez. Ang totoo, kulang naman talaga sa bigatin. So, what do we expect next year? Kasi next year siya makakalaban sa Japan or anytime. Uh, sana ilaban na kagad. T B P, ilaban mo na kagad. Kasi baka lumobo na naman tapos magagalit na naman ng tao sa akin pag nasabihan ko na, oh, di ba? Abangan na lang natin siguro mga kaboxing, no? Pero sana naman this time, eh, makalaban niya na yung mga ka-level niya, yung uh, kasing sikat niya. Eh, kaso sino kaya yung magandang makalaban ni Casimero dito? Anyway, uh, comment down below and again, shoutout po sa Arena Plus at uh, sa lahat ng nanalo at uh, huwag kalimutan sa October twenty-two boxing event sa Paco. I'll see you there. Maraming salamat kaboxing. Kapaukas, don't forget to like, share, and subscribe. Salamat po.